120/80.
Ba't ang galing mo maghula, sir?
Blood pressure ng isang teenager. Aray! Hindi, joke lang. <laughs> Sarap ng pakiramdam, oh. Ang dami nagdo-donate ng dugo.
Yung feeling mo na nakatulong ka sa ibang tao na walang kapalit. Give your blood. Why? Because you save lives. Isang donation nyo, nakakapag-save yan potentially ng 3 pasyente. Yung dugo kasi natin sa katawan, meron siyang lifespan. Kesa masayang lang, ibigay na natin.
Minimum of 3 months, pwede na kayong mag-donate ulit. Ang pinaka-importante ng benefit nito is nakakatulong tayo sa ating mga kapwa Pilipino na nangangailangan ng dugo. Maligayang kaarawan po sa inyo. Maraming salamat po.
Napakagaan sa pakiramdam gawa ng ako po ay makakatulong po ang pagbibigay ko po ng dugo. Senator Bong Revilla, happy happy birthday. Nawa ay pagpalain ka pa at asahan niyo po ang Philippine Navy lagi pong handang tumulong para sa bayan.
Taon-taon po, nagpa-participate po ang BJMP dito po sa programa ni Senator. Tuwing kaarawan niya po, makakaasa po kayo na taon-taon po ay magiging parte po kami ng magandang programa niyo po. Happy, happy birthday po, Senator.
I'm overwhelmed sa maraming sumuporta sa proyekto ng aming mahal na senador. Dito po kami nakasuporta lagi sa inyo. At maraming salamat. Alam naman po natin na meron tayong shortage sa blood bank natin. Ang ginagawa po niyong proyekto na ito ay malaking bagay po para sa ating kababayan. God bless you. Happy birthday!
Naging panata ko sa buhay ko na every time na pwede ako mag-donate, magdo-donate ako. Nakakatulong tayo sa kapwa natin sa pagbibigay natin ng dugo. We are here to support you. Happy birthday, sir!
Dugong Alay, Pandugtong Buhay. This is our 14th bloodletting project. Kaya ako'y nagpapasalamat. Talagang tumutulong sa atin dito si Nap Marilad. At nandito ngayon ang anak niya. Palakpakan po natin si Sarina. Kumbaga, pang 14 na taon na to na ginagawa natin. Natigil lamang tayo noong panahon ng pandemic. Na-save natin na buhay dito. Napakarami po. Kaya sa inyong pagdodonate ng dugo, maraming maraming salamat. Tayo ngayon yung mga vampira na sumisipsip ng mga dugo para itulong at magdugtong buhay sa ibang tao. Palakpakan po natin silang lahat sa mga nag-donate. Kaya sa inyo pong pagdodonate na yan ng dugo ay napakalaking tulong. Dati po marami ding mga celebrities na natulungan natin dito, na nabigyan din ng dugo na to. Kaya ito ay isang patunay na kahit isa sa atin na mangailangan para sa ating pamilya, ito makakakatok tayo dito at makakakuha tayo ng dugo. Kaya napakalaking bagay itong ating ginagawa na ginagawa ko pa noon pa. Sa aking pong kaarawan, ang wish ko ay para sa ating mga kababayan at para sa ating bansa. Siyempre, number one, kalusugan ng bawat Pilipino. Sagot din sa kahirapan, kailangan tulong-tulong din tayo. Kailangan yung bayanihan para sa ating bayan. Siyempre, ang ating mahal na Pangulo, ginagawa naman ang lahat para sa bayan. Kaya suportahan natin siya. Kaya konting tiis lamang at babangon nga tayo, Pilipinas. Kaya sa inyo pong lahat, mga kababayan, nandito po si Senator Bong muli nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming salamat at mabuhay kayo.
Nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga nandito na nakapag-donate ng kanilang dugo. At kung sakasakali man in the future, kung meron kayong mga kamag-anak, mahal sa buhay, kapitbahay na nangangailangan, tawag lang po sa tanggapan ni Senator Bong o sa tanggapan po natin. Ito po ang mga dugo na sa mga nangangailangan ay libre. Wala pong bayad ito. Pagbigay alam lang po sa aming mga tanggapan.
Salamat at for 14 years mo ginagawa, Bong, para maisip mo tong ganitong programa.
Love na love.
Talagang pagsagip buhay at pagdagdag buhay sa ating mga kababayan. So maraming salamat lang po sa lahat na sumama at sumali dito at nag-donate ng mga dugo.
Ayan.
And of course, happy, happy birthday sa iyo.
Kaya, thank you, ate. As of this time, ano oras? 11 o'clock. More than 700 na raw ang nag-donate ng dugo. So malaking bagay po yan. Siguro makaka 1,000 plus tayo. Sana let's just hope for the best na makaka 2,000 tayo today.
Thank you very much sa Navy. Thank you. Alright, go Rotary. Paano malalaman kung qualified at hindi?
Checkin lang po natin sa mga BP nyo, hemoglobin.
Ah, okay.
Para lang sir, sigurado tayo na pwede kayo mag-donate.
Baka may hilo-hilo eh, no?
Sir, pa-roll up ko lang po yung ano niyo, sleeve niyo po.
Yeah. Naka-flex pa.
Parang na parang yung senator, ah.
<laughs>
Sir, relax mo lang po.
Ayan.
Ano po ba?
Naka-relax lang yan. Go. <laughs> 96.
Okay, perfect.
120, 80.
Ba't ang galing mo manghula, sir?
Oh, galing ko. So, ayan ha. Blood pressure ko, 120/80.
10 minutes.
Pang teenager.
Okay, 1, 2, 3.
Sarap ng pakiramdam mo. Ang dami nagdo-donate ng dugo. Siyempre, kahit sa sino man sa kanila din, sa mga nag-donate, pag nangailangan yung pamilya nila, pwede rin bawiin nila yung dugo para itulong naman sa pamilya nila. Aray! Hindi, joke lang.
Hindi ko na po tatanong yung pangalan niyo, sir, ah.
<laughs> Pwede mo na tanungin para sigurado ka.
Ah, sige po. Buong pangalan.
Jose Mari Bautista.
Ay, close po kamay. Totoo po yan. <laughs> Close.
<laughs>
Pangilang donation niyo na po? Ay.
Siguro mga pang-10 na to or maybe more. Grabe, ang dami nakatutok sa akin camera. Parang gusto niyo akong himatayan ah. Ay.
At the count of 3, tusok ako. 1, 2, 3, nga malalim. Sorry. Okay, bukas kamay.
Ah! <laughs> Ayan, galing. Congrats. Bakit? Anong kulay ng dugo ko? Kulay pula ba?
Pula naman.
<laughs> Hindi kulay asul ah.
Hindi naman.
Patingin nga yung dugo ko. Yan.
Parang baby lang.
Parang baby.
Hindi ko, baby. Tingin ko ng anak.
<laughs> Hello. Dugong mapagmahal.
Kamusta ang feeling?
Okay naman. <laughs> Yung mga takot sa needle, huwag kayong matatakot sa needle. Kasi pag natakot kayo sa needle, di takot kayo magpa-hospital. Kanina nga, nakadalawang tusok dito eh. Pero masakit. <laughs> Joke.
Yan ang pa-birthday namin sa'yo.
Unang-una po, nagpapasalamat po kami. Kahit wala na po si Papa, patuloy pa rin po yung partnership po ng Dugong Alay kay Senator Bong. Maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta at patuloy na sumusuporta po sa mga ganito pong activities. Senator, happy birthday po. Marami na naman po tayong malinis at libreng dugo po.
Nagpapasalamat po tayo sa lahat na nag-participate dito sa ating Dugong Alay, Pandugtong Buhay. Siyempre, salamat din yung mga nagbigay ng birthday tarpaulin at pagbati sa aking 40th birthday, <laughs> 57th birthday. Thank you very much po. Yung mga nagbigay ng dugo, sana next year donate tayo ulit at napakarami pong buhay ang madudugtungan natin yan. Yan po yung ginagawa ko taon-taon. Thank you very much from the bottom of my heart. Happy birthday to me and happy birthday to you dahil madudugtungan natin ang buhay ng ibang tao. God bless you all. Mabuhay!